Sa mga aspiring affiliate na gustong kumonek dito sa Kekao Shoe Care, na gusto rin kumita ng pera nang walang puhunan na nilalabas, ang video na to ay para sa'yo. Ang aming company po ay open sa mga taong gusto mag-affiliate ng mga products namin kahit nasa bahay lang kayo nang walang nilalabas na puhunan. So ano nga ba yung process para maging affiliate? Mabuting i-research nyo muna yan sa YouTube or Google kasi medyo mahabang paliwanag po yan. Once na natutunan nyo na yung step-by-step process, eh kailangan nyo lang maabot yung mga minimum requirements. Kasi hindi naman pwedeng lahat ng gustong kumita, eh pasok agad. Number one, dapat meron man lang at least twenty-five percent fulfillment yung shop mo or yung account mo. Kasi marami ditong nanghihingi ng sample, tapos hindi naman talaga ginagawa ng video. Number two, dapat man lang meron kang sales na nagawa na at least five hundred pesos man lang. Yung five hundred pesos na yan, maliit na po yan compare, no, sa ibang mga na company na open for affiliate. Number three, of course, dapat gagawa ka ng content. Once you receive the sample product, dapat meron katumbas na content. Hindi mo mapopromote or hindi ka magiging affiliate kung walang video magagawa. At sa lahat naman ng affiliate, may mga specific variant lang tayong binibigay. Lalong-lalo na sa mga nagsisimula, mga maliliit lang muna. And at the same time, hindi pwedeng pag nag-affiliate ka, ang i-request mo is liter. Siyempre, mga fifty milliliters, one hundred milliliters. Kaya nga po tinawag na sample size yan kasi nga, sample size, small quantity lang yun. Pero anyway, kung may tanong kayo, comment down below and let's do this.
Kekao.